Na, mga kaidol, oh. Nananggal na ang bubong ng bahay nila. Sobrang lakas ng hangin. Nilagyan ni kuya ng, oh, nilagyan ni kuya ng pabigat na gulong. Grabe. Sobrang lakas talaga ng hangin dito. Yeah! Ito po. Yung binato na. Dala na ng kanilang bubong, oh. Wala ya. Hindi ho biro ang hangin, aray. Ay, talaga namang. Talang aray, dadala rin ng pag mataas ang iyong bahay at mahina ang kapit ang bubong, ay ubos. Oh, ay, ang iko-iko na, hindi matali ay. Mamadala ang bubong. Ingat ka, kuya, at baka makaakyat ka pa dyan. Oh, grabe. Sobrang lakas talaga. Oh. Yan, nangabaw! Diyos ko po! Tumigil ka na! Walang ya. Inang ko po! <laughs> Sobrang lakas talaga. Oh, si kuya, hindi pa maalis sa tayo niya. Oh. Kuya, baka mahampas ka niya ng yero dyan. Nakaw, delikadong delikado yan. Wala nang power dito sa Lipa, mga kaidol. Grabe. Yan. Oh, wasak na rin ang aming trapal doon sa kabila. Oh. Sobrang lakas niyan. Oh. Talaga si Kuya, nagpupumilit siya na malagyan ng mabigat ang kanilang bubong. Oh, parang aangat eh. Oh. Wah, sobrang lakas nito talaga. Hindi na nagbibiro itong bagyong ito. <laughs> Grabe talaga to. Oh. Diyos ko po, Panginoon ko, pahinain nyo na ito. Kamusta kaya ang aking mag-iina doon? Grabe. Grabeng lakas.
Oh. Oh, talagang dadala na ang bubong ni na kuya. Ay, lawlaw na eh. Oh, isa eh, nasa ibabaw na ng bubong, tanggal na. Nakaw. Ay naman. Huwag ka kuya magdadais dyan sa yero at baka eh, mabaksakan pa niyan. Oh, yan oh, si kuya oh. Oh. Napanood, titingnan pa niya kung paano siguro dadalhin ng hangin. Grabe talagang lakas niya, no? Oh. Oh. Si kuya magpapanda. Oh, wow. Grabe talaga ya. Oh! Oo, kuya, huwag ka nang makityatak. Oh! Huwag mo nang kunin niya, hayaan mo na madala. Madisgrasya ka dyan. Oh. Ito, ng aming banner. Dala-dala na, oh. Oh. Oh, si kuya talaga, nagpumilit pa rin. Oh. Grabe lakas niyan, oh. Oh, kuya, nakaw. Bagsak ka dyan. Paglakas ng hangin, bilisan mo. Palo ka niyan. Oh. Sobrang lakas talaga niyan. Yan, oh. Oh. Oh, kuya, mag-ingat ka. Oh, may bato pa. Oh, humina na. Hina-hina na. Ya, kuya, babain mo na. At hindi pa malakas.
Oh. Tanggalin na lang yan. Basa ang loob ng bahay nyo. Oh, inalis na ni Kuya yung kanilang bubong. Magaling pa nga yun kaysa madala ng hangin. Grabe talaga ang lakas nito. Oh, pigtaw eh. Ah, kuya. Ingat-ingat ho tayo, mga kalodi. At talagang tunay na ito eh, hindi biro itong bagyong ito, sobrang lakas. Kasi ang bagal pa ng takbo niya. Grabe.